Wala nang intro-intro, nandito na naman si Super DM, ang makata ng bayan ninyo. Marami ang nambabash, kinaiinggitan dahil sa sobrang gwapo. <laughs> Sabi nila hindi daw mahal si BBM eh. Kung makapagsalita kayo, parang kayo na ang panalo. Hindi nyo alam na maraming nagmamahal sa ating Pangulo. Tingnan nyo ngayon ang bigas, sobrang mahal ng kilo. Ang dami kayang nagmamahal kay BBM. Yung bigas na tig 40 nagiging 60, aba, magagawa ba naman niyang magpatalo? Yung relo niya mas mahal pa sa buhay ng sundalo. Kaya sa mga nagsasabi na hindi daw mahal si BBM, aba, yan yung mga siraulo. Ops, huwag kayong magagalit kasi nagreaksyon lang ako sa nangyayari sa bayang ito. Sabi nga ni Nira Luna, hindi paninira ang magsabi ng totoo. Sabi ko sa mga BBM vlogger, magsurrender na kayo. Ipaano sila titigil, sinusuportahan ninyo? Sabi ko, wag ninyong panoorin, tapos nag-comment pa kayo. Napakaganda ng mga comment ninyo. Kapag inuuto kayo ng mga BBM vlogger, nagpapauto din kayo. Kapag sinabi nila na masama si Duterte, oo din kayo ng oo. Alam nyo, ako ang pinakamalakas na loyalista ni BBM noon, kaya makinig kayo. Hindi nyo ba alam na sa lahat ng BBM vlogger, ako ang pinakapaborito? Alam nyo ba kung bakit ako umalis kay BBM? Kasi walang sino man ang pwedeng humawak sa liig ko. Kasi tingnan ninyo, kapag sinakal ko ang liig ko, o paano pa ako makapagsabi ng totoo? Alam nyo, hinahangaan ko rin si BBM kasi kung magsalita siya ay makapilipino. Kaya lang yung sinasabi niya, hindi niya naman tinototoo. Simula nung nakainom siya ng gamot, nakalimutan niya na ang maging matalino. Para siyang si President Hidalgo sa Ang Probinsyano. Kaya kasalanan ito ng palaka at ng buhaya, kaya nagkawatak-watak tayo. Kapag mahal mo ang bayan mo, hindi ka matatalo. Kami ang tunay na loyalist ni BBM kasi hindi kami kayang hawakan kasi meron kaming disiplina tulad ng sundalo. Yung nagpapanggap ngayon na loyalist ni BBM para sumikat, huwag kayong maniwala sa mga siraulo. Kaya yung mga BBM vlogger ngayon, huwag ninyong ipalo. Kasi karamihan sa mga sumusuporta sa kanila, mga dating yelo. Kami ang tunay na loyalist ni BBM, kaya kami nagsasalita para mabigyan siya ng payo. Sa nangyayari ngayon sa YouTube, ako ay dismayado. Sa mga BBM live streamer, nakasuporta kayo ng tudo.
Tumatawa kayo kapag sinasabi nila na si Duterte ay tarantado? Bakit kapag sumahod sila, bibigyan ba kayo ng sweldo? Lahat ng mga BBM vlogger, mga sinungaling kung alam nyo. Tingnan ninyo kapag nagsasalita sila, ngumingiwi. Ganyan, no? Alam nyo ba kung bakit ko sinasabi na sinungaling? Kasi sabi nila ang BBM supporters at BBM vlogger daw mga gwapo. Tapos kami daw mga dugyot at mabaho. O di ba mga sinungaling? May makakatalo pa ba sa kapugian ko? Saan ka makakita ng BBM vlogger na gwapo? Sa salita lang sila gwapo. Ang lakas mang angkin, hindi nila alam ang kapugian ko. Tapatan nyo to. O di ba walang makakatalo? Meron pa diyang BBM live streamer na intro pa lang panay disco. Tapos sinasabi niya marumi daw ang aking kuko. Malamang marumi yan kasi pinagsabay ko ang pagtatanim at ang pagbablog ko. Grabe ka naman, parang nandidiri ka sa mga mahihirap. Hindi ka magtatagumpay kung puro ka pasarap. Ang arte mo sa puti ka, sa lupa ka rin naman ibabaon, loko. Kulang sa oras kapag hindi ko pinagsabay ang aking trabaho. Yan ang katunayan na masipag ako. Oo, minsan marumi ang aking kuko. Pero kung usapang kapugian, hanggang kuko ka lang, yan ang masasabi ko. Kaya mga kababayan, huwag kayo maniwala sa mga BBM vlogger. Dito kayo sa amin maniwala. Kasi kami, nagreaksyon kami tungkol sa nangyayari sa bayang ito. Pero sila, nagre-reaksyon sila sa mga gumagawa ng kwento. Sinungaling na nga yung gumagawa ng kwento, nireaksyon pa nila. Galing na nga sa chismis, tapos chinismis pa nila. Makinig kayo. Huwag kayo bumase sa mga naririnig nyo. Bumase kayo sa kung ano ang nakikita nyo. Oh, ako ang dapat na isubscribe ninyo. Kasi lahat ng sinasabi ko palaging may word of wisdom. Kapag hindi kayo nag-subscribe sa akin mga kababayan, kapag hindi tayo umabot ng 1 million subscribers, mas marami pang maluluko itong mga BBM vlogger. Hi guys! Ako po si Super DM. Panoorin nyo po ang full video ng Makata ng Bayan sa aking YouTube channel. At wag nyo na rin po i-skip ang ads para pag nakaipon na tayo, mamimigay tayo ng bigas. Mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel and please select all the notification bell para updated ka sa mga gwapo. So yun mga ka-over, mag-subscribe na kayo. Ay hindi naman ako nagmamakaawa sa inyo pero sana maawa naman kayo.